Hi guys! Nandito ako ngayon sa Divisoria Mall ng second floor para mag-angkat ng mga toy pads.
Hmm. Ah, meron ganun te. Oh, yan lang yung spinner.
And ito, mamimili ako dito guys kung mayroon akong matitipuhan. Ayan.
Mga balloons na meron kayo mga balloons.
So, let's see. Mamili tayo guys.
Ganito. Ay, saan ba yun? Meron ba tayo yung balon?
Nakaharang na pa. Yes. Are you looking for?
Hindi, sabi ko na nga, balon.
Balloons.
Magkano nga yung ano, yung puzzle?
Balon na malaki? Maliit?
Maliit?
Yung pang regular size lang.
Ano?
<laughs> Regular size.
Yung regular size? Meron ba tayo?
Bahala ka dyan. Ay, parang luto rin yata.
Ay, wala.
Wala ka na.
Jo. Jo.
Ay, ito yung spinner.
Magkano yung puzzle?
Yun lang. Ay, ito. Ano to? Ano, magkano to siya? Yung ganito.
Gano'n itong bola ya? Ay, spinner ball?
one thirty? Ilang piraso yung five? twenty. fifty pieces.
Mm-hmm.
Hmm. Ano pa? Teka lang. Ay, ito. Spinner ba to? Ay, yung ganito, magkano?
Ay, spinner din yan.
one thirty, twenty pieces din.
Mm.
Oh. Sige, isa na lang. Tapos yung ano, itong balisong, isa din.
Ano ba?
Ay, ito pala balloons. Magkano yung ganyang balloons? Yung ganyan.
Ito yung malaki?
Oo, magkano yung ganyan?
one thirty.
Ano yan?
one thirty.
one thirty yan. Ilang piraso yan? Ito, ano to?
Okay.
Ano ba yan siya? <laughs>
Ano ba ito? <laughs> Mm-mm.
Dinidikit? Dinidikit yan siya? Mm-hmm. Saan dinidikit? Ito na lang to. Ito ang balisong isa.
Alin ito? Isa.
Oo. Tapos yung isa, nahirapan lang magbitbit nito. Yun lang siguro. Ay, ano ba ito?
Yung mga ganito ate, oh. Tao to, tao, tao.
Ah, oo. May mga ganito, may mga ganito pa ako eh. Ano naman to?
Ito, Burgan.
Magkano yung ganyan?
three hundred.
three hundred.
Palima-lima na yung pera doon ng mga bata eh. Ano ba yung nakita ko? Ay, naka, meron ng batis. May nakita ko na. Ay, yung slime na ano.
Yung kanina?
Asan na yun? Yung,
Ito.
ito siya. Ito ba yun? Ay, ito. Isang box na ito. one sixty, twenty-four pieces.
Wait lang, hanapin ko lang kung meron pa.
Sige.
Ayoko na. Wala nakabox na ganito, te.
Saan ba yung nakita ko?
Uno, te. Ang ganito, oh.
Ay, ganyan.
Uno.
May nagtitinda dyan na, na sa amin. Ay, ito, itong nail polish, magkano to siya?
Alin?
Ito.
Kano nga tong Cutex ya?
seventy.
Mm.
twenty pieces. Paano ko maibenta yan?
Hello, pangit!
Teka lang tayo, ha? Sige, isa.
Isa. Ito, yung sneak puzzle.
May ganyan pa ako. Bablog kasi ako.
Mga beads po, sticker.
Dito. Wait lang.
Sige po.
Kasi, ay, may ganito sila.
Yan po.
Yung mga, yung mga ganito kaya na maliliit lang.
Meron po. Ito po, sa loob po.
Ating, dito mawala dito.
Sige po, titingnan ko po yan, te.
<laughs>
Ayun, te.
Ah, ano ba to? Eraser to?
Stick eraser po.
Hmm.
Ito pa. Ito po. Yan.
Teka, ito ano to?
Whistle.
Ay, parang mayroon na ako.
Money po.
Magkano yung ganito?
one thirty lang. Pang ten pesos.
one thirty?
Hmm.
twenty pieces?
Ah, twenty pieces. six isa na pa pa. So, Jack and po yun. Mabili din to.
Ayun, may ganito pa ako eh.
Hmm.
Ang ganda pala, oh.
Tapos sticker ko Romy sa box. D I Y beads.
Ito.
So, ginagawang bracelet.
Ito, magkano to?
three twenty lang. twelve isa na patak.
Dosi isa.
twenty-four pieces yun.
Teka, pag-isipan ko muna.
Yung mga uso ngayon.
Ay, teka, sa slime muna ako yan. Kasi pipili ako dyan.
Ah, slide.
Hindi pa ako tapos sa slime.
So, may pang, pang ten mo. Gusto mo maganito? Ito. Tapos ayun. Pang ten.
Meron na ako kaninang ano. Ay, ang ganda, oh.
Gusto mo, may malalaki din tayo.
Parang masyadong malaki.
Hmm. Um, duck. May duck.
Ito, ito.
Hmm, yan. Maganda yan.
Pang sampu din to siya.
Hmm.
Ano pa ba yung ibang ano ko yun?
Ito. Hmm.
Sampuan din to.
Hmm.
Ay, ito magkano ganyan?
one fifty lang. twenty-five isa na patak.
Ah, mag ito, eh, ito, ito, ito.
Hmm. Ayan, three hundred. twelve pieces.
Ito yun.
Hmm. Hmm.
Magkano to ibebenta?
Ano, may twenty-five na patak isa. Pang ano, pang thirty, thirty-five.
Oh, thirty-five.
Hmm.
Yung mga bata, baka hindi na ma-afford.
May sunplay din tayo. Sunplay. Ito.
Mm. Yung ganito, magkano?
Hmm. eighty lang yan. Pang ten.
eighty.
twelve pieces.
Magkano tubo nito?
Malaki din yan. Bali forty tubo mo dyan. dose piraso.
Ah, eighty. Tapos may lamang dose pang sampuan.
Hmm. Ah, forty tubo. Yung mga, same lang.
May iba pang kulay.
Pares-pares lang yan.
Mm. Sige, isa-isa nito.
Hmm.
Tapos,
Ito. Smiley naman siya. Emoji.
ito. Ah, may glitter glitter siya.
Hmm. Hmm.
Tapos ito.
Ayan, glitters din siya. May flame tayo ito.
Mm.
May dinosaur sa loob.
Ayun. Mm.
Mickey Mouse. Ito, mabilis sa akin to.
Ay, ito.
Hmm.
Oo nga, ito. Teka. Ano ba mas mara?
Hmm. Ganyan. Mabilis sa akin.
Sige, ano na lang. Isang, one sixty din yan.
Yan. Ah, pares lang.
twenty-four pieces. Sige, isa pang box yan. Anong na nga yung naano ko yung na slime? Yung ano yun, oh.
Hmm. Ito.
Tawag dito?
Ito, capsule, tsaka sunplay.
Ayan. Oo, sige, isa niyan.
Hmm.
Tapos, kailangan mabitbit ko to.
Hmm. May trolley ka naman.
Hmm, wala kasi yung isa. Kaya control.
Mga Kuromi notebook, meron tayo.
Ay, ang gaganda nito. Ayun, teka lang. Tama na ba yung slime ko?
Kuromi, dalawang slime. Isang party poppers.
Okay na yung slime na. Ay.
Kuromi notebook, meron din tayo. Fake nails.
Ano to?
Ah, yung pag hinatak siya puputok, tapos may confetti.
Ah, ito. Isang beses lang siya gagamitin.
Mm. Ah, isang beses lang. Mabili yan. Sampo, benta mo sa dalawa. Naka-individual plastic na yan.
Ah, sa isang plastic, dalawa siya.
Dalawa. Hmm. Pwede mo kasi four pumapatak isa. Pwede mo i-siyete.
Ah, pwede,
Hmm.
pwede ba siya lima-lima isang piraso?
Pwede. Depende sa'yo. Kung yung buyer ko, benta ito, isang piraso, lima.
Magkano nga yan, kuya? Oh, mag magkano nga?
Hmm. Ano, one fifty lang, sixty pieces na yan.
Yes. one fifty.
Hmm. Yan, uso ngayon yan.
Magkano yun? Pag limang piso isa, magkano yun?
Hmm. Bali, magiging ano siya, three hundred.
Ilang piraso lahat? Kunti.
May, ay di, sixty pieces eh.
Ah, sixty pieces ba?
Um, pag, pag sa lima-lima isa, malaki kaysa twenty twenty.
five times sixty.
one hundred.
five times, bali five times sixty.
Hmm. Ay, three hundred.
five, ten, fifteen, twenty.
Ata, one fifty to mo.
Oh, fifty, one, two, oh, three hundred.
Hmm.
Tapos one fifty.
Hmm.
Sige, isa nito.
Hmm, nabili.
Ayan.
Basta squishy o Kuromi. Ah, gusto mo.
Magkano yung ganito?
three hundred.
Ah, three hundred na siya.
Hmm, twenty-four pieces na siya. twenty-four pieces. Nabili sa akin yun.
Hmm. Kaya lang baka ma-short ako.
May donut din tayo.
Ano maliliit lang ito? <laughs> So, maliliit lang tayo.
Wala eh. Wala na kasing ano to eh.
Yung mga palima-lima mo dito kaya. Saan?
Ayan, pang lima. Yan, sa loob. Chinese garter. Magnet.
Ay, ito magkano to?
Ito, two twenty. trese isa pang twenty.
Makabili ako ng spinner. Ah, pang twenty na yan.
May pang ten. Ay, spinner ball ito. Spinner din yan. Pang ten.
Oh, oh my God.
Ito, magnifying. May lapis tsaka eraser.
Ano pala, may balloons kayo?
Meron.
Ah, magkano yung balloons nyo?
Ito, malaki. Or mal meron.
Yung maliliit niyan?
Ito, eighty. Ano ito?
Ay, ilang piraso na yan?
Ano siya, forty pieces.
Ah, sige. Ah, may Hello Kitty, may birthday.
Hmm. May ibang design pa niyan eh. Ayun sa taas, oh, mas makapal pala yun. Same price lang. Ayan.
Ayun. Ah, sige, itong ano, ito.
Polka dot.
Oo, tapos
Ayan, assorted. Oh.
sorted. Ilan pa dito? Ay, ito.
Hmm. Hello Kitty, happy birthday na yun.
Pero iba ba yung ano nito? Parang iba yung quality nito na dito, no?
Hmm. Ang quality, mas manipis yan. Dito ka na lang.
Oo, kasi baka bilang.
Hmm. Hmm.
Parehas yun noon.
Ah, same. Ay, hindi. Iba. Magkaiba yan design. Pero sa quality, parehas.
Oh, pero yung quality niya.
Ah. Pas quality, mga makapal.
Flower, flower yan.
Hmm.
Sige, yan na lang.
Hmm.
Dalawa niyan. Kaya tito yan.
Blade blade, meron ka na. Stamp.
May stamp pa ako dun eh.
Ito, Kuromi fake nails, pang five.
Ay, mm, pang five. Kaya lang, yung iba kasing ganito, oh, walang, ay ano, matigas.
Hmm. Ah, yun lang.
Kaya nalulugi ako.
Ito, ballpen siya tapos may beads sa loob. Pwede siyang gawing bracelet.
Mag,
Ito yung tali niya.
eh, magkano naman yung ganito?
five hundred isang box. sampu isa na patak.
Ah, sampu, tag sampu yung puhunan.
Hmm. Pang fifteen bentahan mo. forty-eight pieces. Mamabili ngayon.
Hmm, kaya lang bakasyon pa ngayon.
Oo. Oh, sa pasukan niya, mag-try ka na.
So, sa sunod pagbalik. Ay,
May clay din tayo.
ano to siya? Skibidi toilet.
Squishy.
<laughs> Akala ko skibidi toilet.
Sige, bili tayo. P C lang. Uh, <laughs> ah.
Ay, ganito. Ano yung mga laman niya? Ah, puro lang ganun.
Hmm, yan, pas para lang.
Magkano yung isang box niya nito ya?
two hundred.
two hundred silang piraso.
twelve.
Ah, dose siya.
Hmm, pang thirty-five yun.
Hmm.
Keychain na Kuromi, baka gusto mo. Pang ten pesos yan, one thirty lang.
Ayun na. Keychain. May mga keychain pa ako eh.
Mabili din. Laser, meron pa. Laser, tapos mas clay, skateboard.
Tapos ano ba yun?
Scratch. Meron ka na.
Ano ba yung isa?
Theater lights.
Nalimutan ko yung isa.
Play money.
Tattoo pala. May mga tattoo kayo.
Tattoo. Booklet or ano?
Eh,
Ito, mas maraming laman. Booklet. May babae, lalaki.
ayan. May iba pa?
Meron din sa labas.
Yung ano lang.
Ah. Ito.
Yung black lang siguro plain. Ay, ganyan siya.
Hmm, tapos ito.
Ay, ito may iba pa.
Hmm. Ito. Ayan.
Ay, may ganito na akong Dragon Dragon.
Ah.
Ano pa yung iba?
Hmm, pa bang iba? Hmm. Ayan, oh, mas maraming laman to. Mas malaki siya. Marami laman. Nasa thirty-six pieces yan.
Parang ano yung booklet no?
Hmm.
Mas maganda yung booklet.
Booklet. Assorted design yun sa loob. Tapos makapal yun. Maraming laman. Ito.
Magkano yun siya?
seventy lang. Hmm, makapal yan. Maraming laman.
twenty pieces.
Hmm.
Tingnan ko lang.
Marami to.
Tapos, magkano?
Mini pan. Mabili din yan. Water gun.
Malaki kasi.
Diamond painting. Na-try mo na to.
Oo, na-try ko na.
Hmm. May malaki ako niyan.
Tagal na kasi ako nagbenta. Eh, ano to?
Diamond painting. Ano yan? Yung tawag doon? Yung sticker din siya. three D.
Ah, madami pa kasi akong sticker.
Hmm.
Ito lang. Tingnan ko yung iba.
Sanrio, meron ka na. Play money dito tayo sa labas. Ito, TikTok ga. Na-try mo na to. Hmm.
Magkano yung ganito pala?
two twenty lang. thirty isa pang benta. Hmm.
Pang twenty yan.
Hmm. Tapos ito naman, spinner gun. Ito. Naiikot siya. Tapos, hmm, baril din.
Hmm.
Hmm.
Magkano naman ganito?
Ano lang siya, ito two eighty. fourteen isa na patak.
Ah, pang nasa twenty plus din siya ibebenta.
Hmm. Ah, twenty-five, benta na ito.
Eh, ito, magkano to?
Ito two hundred lang yan. May ilaw na siya. Bali sixteen na patak isa.
Magkano ba?
twenty-five.
twenty-five.
Tsaka liha na yan, yung hindi may dikit sa kamay pag ano.
Oo, nagbenta na nga ako nito eh.
Hmm, meron tayong ordinary. Ito. Ganito, ordinary.
Ay ko.
Hmm. Ito spinner, oh.
Meron pa naman.
Maganda rin klase. one eighty lang yan. Pang twenty.
Ah, pang twenty siya.
Hmm. Naruto gloves. Radish knife.
Ay, ito may ganito pa ako.
Hmm. Ito, gun light, oh. May character ilaw niyan.
Ah, oo, nag, ano din ako.
Hmm.
Kakaubos lang kasi.
Ah.
Gusto ko iba naman.
Ayan, magnet bote.
Anong ginagawa nito?
Ano yan? Pag, ano ba, didikit mo yan, parang ito kumakapit din yan sa ano. Nagkaka-design siya pag ano. Minsan pinaproject sa school yan.
Magkano naman yun?
seventy-five lang. twenty pieces na yan.
Ano yan?
May siraan po.
Ay, sige.
Kaso, full bakar, mabili din yan. Ganito. May design siya. Para siyang bakal.
Ano, mabigat ko. May bus pa kasi ako dun eh.
Hmm.
Full box dun. Teka, ano naman itong mga notebook?
Notebook. Hmm. Mabili yan eh.
Ah, sulat-sulatan lang.
May, hmm. May sample ako dun.
Hindi siya ano, sticker-sticker din.
Hmm. Ah. Ayan, mga cards. Skibidi, Sanrio, Blackpink, Enhypen. Kasi ito yung sasabi kong diamond painting na uso ngayon. Malaki siya.
Hmm.
Hmm.
Ito yung mga bata. Teka, ano naman ito?
Ayan. Crystal, ano yan, beads na ano.
Sa tenga ba to?
Pwede siya dikit sa mukha, tenga, pwede yan.
Ay. Magkano naman to?
Hmm, one fifty.
Tapos ilang piraso?
Ano, twenty pieces. Pang fifteen.
Ah, one fifty.
Kuromi design niya, Sorte design din siya.
Pang quinse?
Hmm.
one fifty.
Mabili yan. Eh. Pang ano siya, fifteen pesos. eight na patak isa.
Ang tsura nitong ano. Madikit talaga to siya.
Hmm, nadikit yan. Sticker yan eh. Bilog na yan. Pag tinanggal mo yan, yung bilog na siya. Dikit mo sa mukha, tenga, ng mga bag na.
Sige, isa nito.
Ito, sixty-five lang.
Yung ganito nyo dito, magkano?
twenty-four pieces.
sixty-five na yan.
Hmm. twenty-four pieces naman siya. Yan, squishy. Pogs, meron ka pa.
May mga pogs pa ako dun eh.
Hmm.
Kakabili ko lang talaga.
Bubbles. Yan, magic cookies.
Ito, may ganito na din ako.
Doll. Sliding puzzle, meron tayo. Yoyo. Yung ilaw.
Magkano yung ganito?
two fifty.
Ah.
Scented, rubberized na siya. May scent, may amoy siya.
Hmm, oo.
May flavor-flavor yung ano.
Parang may nakita ko. Ay, ito, ito yung nakita ko kanina. Anong laman yun?
Hmm, yan. one ten lang. Sticker.
Ay, sticker din to.
Ah, sticker sa loob niya. Mabili ngayon yan.
Wala na ko kasi sticker.
one, one ten lang.
Ilang piraso?
twenty pieces. Hmm. Bali, pag ibenta mo ano, tubo ka ninety sa ten pesos.
twenty pieces. Sampu-sampu, diba?
Hmm.
Ay, teka, may iba pa.
Hmm. Ano sa ilalim?
Hmm. Ay, parehas ba?
Ah, paras lang, magkaiba lang lagay.
Ano isa nito? Ano naman to?
Yan, sand art, two in one. Pwede siya coloring, pwede sand, ano yung sand yung pangkulay mo.
Ang dami naman nito.
Pwede yung pen.
Ano pang babae?
Samurai, meron ka na. Samurai. Transformer. To sliding puzzle.
Ay, may ganyan pa ako.
Hmm.
May mga ganito pa kasi ako.
Hmm. Ayun o. Pang ten lang naman to, pero hindi siya matulis.
Tapos kakabili.
Putol yung dulo niyan.
Oo, may ganyan ako.
Hmm. Hindi siya nakakasakit pag iano mo. Hmm. May malaki din tayo. Hmm.
Uh, yung balisong nyo dito, magkano nakabili na ako?
one twenty lang.
one twenty lang yung balisong nyo.
Hmm.
Anong klaseng balisong?
Ito.
Yung ba? Ah, ito.
Hmm.
Ah, iba kasi yung nabili ko.
Ayan. Ito.
Mm-hmm.
Ito samurai na malaki.
Ah, ito yun.
Hmm.
Ah, magkano itong samurai ko? Ay, oo, mahaba nga.
Ayan. Hmm.
Parang flower.
Ayan yung Mama B. Hindi matulis yan. Putol dulo niyan.
Oo, nag nagtitinda na kasi ako ng ganyan. Magkano naman yung ganyan?
Ah, one fifty lang. Kasi ito yung balisong.
Ito, mayroon na kasi ako nabili nito. Ay, ito, oh, ano to?
Hmm, pinball. Bago din yan. Pinball. one fifty pang ten.
Magkano naman yung ganyan?
twenty pieces.
one fifty din.
Anti-timer, lipstick, cutie. Tsaka yung pop tube, yung hinahatak na may ilaw. Na ano mo na.
Hmm, hindi naman na to. Oo, nagtinda ako nito dati.
sixty-five.
Nung usong-uso pa.
Hmm.
Ay, nasa parang hindi na.
sixty-five na lang ngayon yan. Dating one twenty.
Oh. Sige mo muna ito. Nangangawit ng
So, ayan guys, tapos na ako mamili. Kinikwenta na kung magkano lahat. And ito yung um, mga napili ko. Yan, isa sa mga napili ko. Ayan, abangan nyo yung haul ko niyan guys. Papakita ko sa inyo isa-isa and i-share ko sa inyo yung mga prices each. Though, napanood nyo na din naman dyan kung magkakano yung iba dyan. Ayan, yan yung mga price update natin guys. Mga bagong laruan na makikita nyo dyan sa loob ng Divisoria Basement.